Chikatezz Today.
Hindi nagpapahalata si David, pero halata. Laging si Barbie, nasa puso't isipan niya, at kahit sa simpleng detalye, ramdam ng mga fans, favorite dish ni Barbie. Corned beef. Guess what's on the menu sa resto ni David sa Sobra Cafe? Coincidence. Barda Nation says, alam na this. Si Chef Mike pa mismo ang nakapansin, "Himala, iba order mo ah." Pero fihil lang si David, sabay takip ng bibig, natatawa. Obvious na obvious, pero pasimple lang siya.
Wala. Iba order mo ngayon ah. Bakit?
Kay Von yan. Von.
Bro.
Kung hindi masabi ng direkta, dinaan sa pagkain. Barbie loves corned beef for breakfast. David makes sure it's served at his resto. Si Von, isa sa kanyang tauhan, thanked him kasi favorite daw talaga. Ang resulta, tawa, kilig, at silent signals na ramdam ng lahat. Hindi
Let's go. Thank you, sir. Oh. Actually, favorite ko talaga yun eh. Party Blossom tsaka yung brisket.
Kawawa ka naman.
lang sa pagkain. May favorite book si Barbie na may pumpkin sa title. At guess what? Kahit sa ganitong maliliit na bagay, parang may paandar si Ginoo. Para sa Barda Nation, hindi lang ito tungkol sa corned beef. Ito ay tungkol sa truth, timing, and tenderness. Kapag fihil ang tawa, kapag obvious ang galaw, kapag dinaan sa pagkain, lahat yan ay silent story na loud ang kilig. Obvious si Ginoo, pero pasimple gumalaw. Corned beef, libro, fihil na tawa, lahat clues. At sa fandom decoding mode, isang bagay lang ang malinaw, namimiss niya si Barbie.